May mga hakbang na ang national government upang masiguro ang kahandaan sakaling tumama ang malalakas na lindol. Ang pahayag ay ginawa ni Philvocs Director Teresito Bacolcol kasunod ng magnitude six point three na lindol na tumama sa Dalupiri Island sa Cagayan. Sa huling tala ng Cagayan Provincial Information Office, lima ang sugatan sa lindol kabilang na ang menor de edad matapos bumagsak ang pader ng kanilang bahay. Ayon sa Philvocs, offshore active fault ang sanhi ng lindol.
Sa Dalupiri Island sa may Calayan, may dalawang barangays po na uh, naiulat na yung may mga bahay uh, na nagkaroon ng um, cracks. Uh, ito po yung sa Barangay Sentro two at sa Kabudadan.
Opo.
Maximum intensity five po yung uh, intensity five po yung naramdaman, uh, yung maximum, and intensity five is considered strong.
Okay.
And uh, kapag intensity five po, it's generally felt by most people indoors and outdoors. Kapag tulog naman po kayo, uh, pwede po kayo magising.